Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay, green at gold. Kahulugan ng kulay, ang green ay nagbibigay ng tapang at sigla, habang ang gold ay nagdadala ng kalinawan at tamang direksyon. Mga numero ng swerte, number 8, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng lakas ng loob at mas mabilis na pag-unlad. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay, blue at gold. Kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng kasaganaan at balanse, habang ang gold ay nagdadala ng tagumpay at magandang pagkakataon. Mga numero ng swerte, number 23, number 11, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng bagong oportunidad at maayos na daloy ng plano. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay, yellow at red. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay sumisimbolo ng kasayahan at liwanag, habang ang red ay nagbibigay ng tibay at proteksyon. Mga numero ng swerte, number 5, number 19, number 22. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng positibong enerhiya at suporta mula sa ibang tao. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay, white at blue. Kahulugan ng kulay, ang white ay simbolo ng bagong simula, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at maayos na emosyon. Mga numero ng swerte, number 9, number 21, number 30. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng tamang gabay at kapayapaan sa iyong mga gawain. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay, pink at gold. Kahulugan ng kulay, ang pink ay tanda ng kasiglahan at tapang, habang ang gold ay sagisag ng tagumpay at karangalan. Mga numero ng swerte, number 7, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng kumpiyansa at pagkakataong makilala ang iyong kakayahan.
Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay, blue at white. Kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng katatagan at tiyaga, habang ang white ay nagdadala ng kalinawan at tamang landas. Mga numero ng swerte, number 6, number 12, number 25. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng malinaw na direksyon at tamang desisyon. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay, pink at blue. Kahulugan ng kulay, ang pink ay tanda ng malasakit at kabutihan, habang ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at pag-unawa. Mga numero ng swerte, number 10, number 16, number 24. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng balanseng pananaw at maayos na relasyon sa paligid. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay, dark green at black. Kahulugan ng kulay, ang dark green ay tanda ng proteksyon at lakas, habang ang black ay nagbibigay ng determinasyon at katapangan. Mga numero ng swerte, number 13, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng tibay ng loob at tagumpay sa mga hamon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay, gold at white. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sumisimbolo ng pag-asa at kasayahan, habang ang white ay tanda ng linaw at bagong simula. Mga numero ng swerte, number 24, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng masayang pagbabago at panibagong direksyon. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay, silver at green. Kahulugan ng kulay, ang silver ay nagdadala ng kalinawan at tamang intuition, habang ang green ay tanda ng kasaganaan at balanse. Mga numero ng swerte, number 8, number 17, number 23. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng praktikal na resulta at katatagan.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay, blue at purple. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagbibigay ng linaw at kapayapaan, habang ang purple ay sagisag ng karunungan at inspirasyon. Mga numero ng swerte, number 11, number 19, number 26. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng bagong ideya at kakaibang pananaw. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay, pink at gold. Kahulugan ng kulay, ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at malasakit, habang ang gold ay tanda ng kaliwanagan at tamang direksyon. Mga numero ng swerte, number 22, number 15, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng emosyonal na balanse at positibong hakbang.